Guys, what's up guys? Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo guys. Pupunta tayo doon sa Buntod guys. Doon tayo magba-vlog guys. Province life guys. So let's go! Samahan niyo ako sa araw na to guys. Let's go! Ayan, kasama ko si Papa. Let's go guys. Ayan si Papa guys. <laughs> May daang sunda. Sa bahay nila niyan guys. Yan yung bahay nila guys. So, let's go! Woo! Presko guys. Tatawid kami ng kalsada guys. Grabe ang view dito sa probinsya guys oh. Wow. Oh, di ba? So, diyan kami dadaan guys. Ayan guys. Diyan sa buntod na yan guys. Saan ba? Ayan, diyan, diyan. Diyan sa buntod na yan. Samahan niyo ako guys sa araw na to guys. Let's go! So ayan na nga guys, papunta na tayo doon guys sa buntod guys. Grabe, preskong presko talaga dito guys. Ayan guys. Ayan, may dadaanan tayong building. Grabe. So ganyan lang talaga dito ang buhay sa province guys. Ayan, meron dito isang building na nakita ko guys. Ayan guys oh. Ano to? Anong building to? Multi-purpose building guys. Ayan guys. Okay. So let's go sa buntod. Punta sa buntod guys. Wow. Fresh na dito guys. Let's go. So nakikita, mamaya makikita tayo dito mga punong kahoy guys. As you can see guys. Wow. Ayan, may mga bato-bato diyan guys. Alright. So marami pa akong ipapakita sa inyo guys dito sa ating Masbate Adventure guys sa probinsya guys. Alright. Daghang na talaga namang napaka-presko talaga dito sa probinsya guys. Grabe. Yung hangin na malalanghap mo, walang ano sa ilong. <laughs> Grabe talaga guys. Oo. Ayan. So ayan oh. Oh, di ba kadlom-kadlom guys. Ito yung ano na pag nalibang mi mao ni mong iilo guys. Bukod sa ano sa hagunoy. Ano mga hagunoy. Oh, di ba? <laughs> Ayan, may mga kahoy-kahoy dito, guys. Grabe, guys. Ayan, bahay ng ano ko, pinsan ko, ayan, di pa tapos pinapagawa nila. Oh. Grabe ang view dito, guys. Hala, grabe, guys, oh. Wow, province of Masbate. Woo! <laughs> Sarap mag-vlog dito, guys. Oh, di ba, guys? Ayun si Papa, guys, oh. Ayan, nag-una siya sa kuha, guys. So papunta kami doon, guys. Morning agianan kinato nga karaan, guys. So let's go. Tara na, samahan niyo ako, guys. Woo! <laughs> Let's go, guys. Wow, ganito lang ang ating province life, buhay buhay probinsya, guys. Di ba? Preskuha dire pa, no? Yan. Buntod din nga guys, buntod. Dagko kayong kahoy, guys, oh. As you can see, guys. Ayan. Grabe na kaya mga kuha na kaya na, guys. Pila na ka years. Yung kahoy na yun, guys. And then ito yung bahay ng ano ng ayan, bahay ng tiyo ko. Isa siyang teacher pero wala na. Nasa heaven na siya. Yan. Bahay ni Tio Vicente Nylon. Then wala na siya, nasa heaven na siya, guys. Kaya mga anak na lang niya nakatira. So, ayan, guys, oh. Ayan, oh. Diyan pa lang dyan, guys. Tingnan nyo, guys, oh. Ang daming mga baka dyan sa buntod na yan, guys. Diba? Then may nakita ko dito mga kupras, guys. Mga kuwan, oh. Oh, kupras. Oh, diba? Tara, guys, oh. Mga kupras na binuwan. Itong dinadaanan namin, guys, ay agihanan nga karaan, daan nga karaan din. Pagdating diyan, guys, tingnan nyo. Ayan, may mga baka na diyan, mga buntod na. Ayan. Dito sa part na to, ayan, mga bahay. Dito yung bahay nila ni ano ni Cho Pabling, ni Cho Jose. Ayan yung bahay nila diyan, Cho Pabling, Cho Jose. Ayan. Ayan, may mga kupras sila dito ang gibuwan. Oh. Sa agianan. Oh, di ba, guys? Grabe ang presko dito talaga dito, guys. Oh, sobra. Ah. Ayan. Oh, di ba? Ganyan lang talaga dito ang buhay sa province, guys. May nakita akong kalabaw, guys. May nakita akong kabaw, guys. Sasama natin sa pag ano sa ating vlog ang kabaw, guys. Tora ang kabaw, guys, oh. Oh, as you can see. Tara na, puntahan natin ang kabaw, guys. Hindi naman nga ipa. Ha? Ayan ang kabaw. Tanaw pa tayo, guys, basig na kanang kuan babitin, delikado. Hi, kabaw. Oh, darang kabaw, guys, oh. Oh. Oh.
Dili mo maak pa? Ayan oh. Pati may bitin rin. Oh, ganyan lang dito sa probinsya, guys.
Kuha sa lambod.
Ha?
Kuha na ko sa lambod. Looy ko na.
Kuhaan daw ni Papa sa lambod, guys, kasi nasabod ang lambod, nasabod ang kabaw, ayan oh. Inayos niya yung lubid. Kasi hindi na siya maka ano, makagalaw, maka ano ba, maka punta sa ibang ano, sagutan. Oh, di ba, guys? Grabe. Grabe ang ating adventure dito sa Masbate, guys. Ayan. Oh, di ba? Oh, tanawan nyo, guys, oh, sa ubos niya, guys. Ang ubos. Oh. Oh, di ba? Ang ubos, guys. Atong ikuan, atong ipadak-an na to. Oh, ang ubos, guys, oh, daghan kay baka diha, guys. Oh, bakahan. Kuran ko, guys, oh, kasi inayos yung kabaw. Alright. Ang ubos na ni, guys, ayan. Ayan. Ikot ko lang aking camera, guys, ha, dandahan lang para makita. Ganyan sa probinsya, guys, ang view natin. Ay, may nakita ko na rin doon, guys. Kalibangon naman noon ko, guys. <laughs> Nagtututot ako, guys, kalibangon ko da. Atay.